Mayroong dalawandaan at tatlumpu't anim na kwento sa Biblia sa kronolohikong pagkakasunod-sunod. Halina at pag-usapan natin ang mga ito. Ikasampu, Genesis Kapitulo dose, ipinadala ng Diyos si Abram sa Ehipto. Noong unang panahon, may isang lalaking nagngangalang Abram. Kinausap ng Diyos si Abram at sinabi, "Umalis ka sa iyong tahanan at pumunta sa isang bagong lupain na ituturo ko sa iyo. Gagawin kitang isang malaking bansa, at pagpapalain kita." Nakinig si Abram sa Diyos at isinama niya ang kanyang asawang si Sarai at ang kanyang pamangkin na si Lot sa isang paglalakbay. Dinala niyang lahat ang kanyang mga alipin at mga kayamanang naipon. Naglakbay sila patungo sa lupain ng Kanaan. Pagdating nila, sinabi ng Diyos, "Ito ang lupaing ibibigay ko sa iyong lahi." Ngunit nagkaroon ng matinding taggutom sa Kanaan, kaya nagpasya si Abram na pumunta sa Ehipto upang maghanap ng pagkain at tubig. Bago sila pumasok sa Ehipto, sinabi niya kay Sarai na, "Napakaganda mo, kapag nakita ka ng mga Ehipsyo baka maaga ka nila sa akin. Sabihin mong kapatid kita, para iligtas kami." Pagpasok nila sa Ehipto, kumalat ang balita tungkol sa kagandahan ni Sarai. Sinabi ng mga opisyal ng Ehipto kay Paraon ang tungkol sa kanya, at dinala siya sa palasyo. Dahil kay Sarai, pinakitunguhan ng Paraon si Abram ng mabuti, binigyan siya ng mga tupa, baka, at mga alipin. Ngunit nakita ito ng Diyos at hindi natuwa. Nagpadala siya ng mga salot sa bahay ni Paraon. Napagtanto ng Paraon na si Sarai ay asawa ni Abram, at hindi kanyang kapatid, kaya ibinalik niya siya kay Abram at sinabi sa kanila na umalis sa Ehipto. Si Abram, Sarai, at Lot ay umalis sa Ehipto dala ang yaman na kanilang natamo at bumalik sila sa lupain ng Kanaan. Nagtayo si Abram ng mga altar para sa Diyos sa daan at sinamba siya. Sa kwentong ito, nalaman natin na tinutupad ng Diyos ang kanyang mga pangako. Ginabayan niya si Abram sa isang bagong lupain at pinrotektahan siya at si Sarai sa Ehipto. Kahit na nagkamali si Abram, binantayan pa rin sila ng Diyos at pinagpala sila sa kanilang paglalakbay. Naaaliw ka din ba sa mga ganitong kwento? Manatiling nakatutok para sa higit pang mga katulad nito. Maaari kang magbigay ng iyong suhestyon o opinyon sa comment section. Halina at ating pag-usapan. Maanong makikilike at share na din po nito sa iyong mga kaibigan. Mangyaring mag-subscribe din sa aming YouTube channel para sa mga regular na update. Maraming salamat sa muling panunood. Hanggang sa muli mga kaibigan.